Napapakinabangan na ngayon ng mga magsasaka at ng lokal na residente ng Barangay Macabug ang bagong gawang sementadong kalsada na dudugtong sa Barangay San Agustin at sa mga karatig barangay sa bayan ng Aroroy, Masbate. Ang San Agustin to Macabug Farm to Market Road with Bridge Project ay isa sa mga programa ng Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project o D A P R D P na pinondohan, katuwang ang Local Government Unit ng Aroroy, sa layuning palakasin ang agri-fishery sector sa komunidad, at upang mapabilis ang transportasyon ng mga produktong agrikultura sa mga pamilihan. Ayon sa Municipal Agriculturist at Project Management and Implementing Unit Head ng Aroroy na si Engineer Arvin Oscha, Oktubre twenty-eight noong nakaraang taon, nang sinimulan ng D A P R D P at ng lokal na pamahalaan ang pagpapatayo ng konkretong kalsada mula San Agustin papuntang Macabug na may haba na nine point four six kilometers at may kabuuang lapad naman na sampung metro. Dagdag pa ni Engineer Oscha, ito ang pangalawang I-Build sub-project na ipinatupad ng D A P R D P sa Aroroy na nagkakahalaga ng two hundred forty-nine point one eight million pesos. Mabebenepisyuhan nito aniya ang limang daan at walumpu't tatlong sambahayan ng mga magsasakat mangingisda mula sa apat na barangay. Isa ang Farm to Market Road sa mga isinusulong na infrastructure development projects ng Virtucio Administration, sa hangarin na maiangat ang pamumuhay ng mga mambubukid at mamamalakaya, at tumaas ang produksyon ng agrikultura sa munisipalidad ng Aroroy. Ayon kay Mayor Arturo Virtucio, sa tulong ng proyektong ito ay mas mapapaunlad ang ekonomiya ng kanilang bayan, at higit na mapapasigla nito ang mga magsasaka sa kanilang pagtatanim. Mas liliit anya ang gastos sa pagbabiyahe at maiiwasan na rin ang pagkakasira ng produkto, dahil mapapadali na ang paghahatid nito sa mga pamilihan. Pinasalamatan din ng alkalde ang D A P R D P sa suporta na ibinigay nito sa pamahalaang bayan ng Aroroy na maisakatuparan ng kanilang ninanais na proyekto, na tutugon sa hinaing ng bawat mamamayan na nasa industriya ng agrikultura. Ang San Agustin to Macabug Farm to Market Road with Bridge ay kabilang din sa labing pitong I-Build sub-projects ng D A P R D P sa probinsya ng Masbate, na may pondo na three point six eight billion pesos. At sa impormasyong ibinigay ng M P M I U Aroroy, na kumpleto ang konstruksyon ng Farm to Market Road, nito lamang ikalabinlima ng Setyembre, dos mil twenty-three. Nakatakda ring magsagawa ng final inspection at punch listing activity sa darating na Oktubre ang P R D P, kasama ang lokal na pamahalaan, bago mai turnover ang naturang proyekto at pormal na buksan sa publiko.